Hello, hello mga ka-T M! Welcome back to our channel. And for today's video, ang pag-uusapan natin ay ang bagong policy, paano maging host dito kay Chatta! Kaya kung gusto mong malaman kung paano maging host dito kay Chatta at interested ka, panoorin mo tong video hanggang dulo. Na nga mga ka-T M! Um, interested ka maging host dito kay Chatta kaso naguguluhan ka sa bagong policy? So ituturo ko to ngayon sa video na to. So, um, ako na po, ako po pala si T M Agent Founder Master, which is kapag gusto niyo pong sumali sa T M Agency, uh, message nyo lang po ako sa aking profile, sa aking Facebook page, o kaya sa Chatta, which is ayan po ang aking I D, one zero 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 eight nine one. And then makikita nyo po ang, ang aking name, T M Agent Founder Master. So yun, yun na nga po, ang unang process dito is, kailangan mo ng agent or master na kung saan mag-i-invite sa'yo paano, paano or maging student. So ayun na, pag-usapan natin kung paano ka magiging student. Ano ba ang student? So ituturo ko muna sa inyo kung paano maging student, which is mag-i-invite sa'yo si master or si agent. Pag in-invite ka ni master, um, para ma-accept mo, punta ka lang sa may profile, may ma- scroll down mo, may makikita kang master and student. Pindutin mo yon at i-click mo. Tapos, kapag na-accept mo na, lalabas na ang tasking mo. So, ang tasking po natin ay meron tayong daily, meron din tayong weekly. So, pag-usapan muna natin ang daily. Sa daily, may task one, task two, at task three. Sa task one, kailangan mo ng on mic couple, which is or five minute couple on mic, na kung saan magagawa mo ito kapag pumasok ka sa mga live. Tapos, uupo ka po sa may camera. Para sa female, tapos may kap-, may katabi ka doon, dapat lalaki po ang kapares mo. So, kapag gantong ordinary room ka pumasok, automatic, dyan ka sa may female seat makakaupo. Tapos, dyan sa kabila, ang male. Pero po kasi may other room kami or dito na ikaw na makikita, which is kapag pinindot mo yung kabila or any dyan, pwede kang umupo. Ito po ay tinatawag nating bubble room. So, kung nasa bubble room ka, dapat kung magkakapol ka, lalaki pa rin po ang iyong ka-, katabi ha, ang iyong pares. So, kapag may kapares ka na na lalaki, uupo kayo pareho sa camera, dapat makaabot ng five minutes para mag-count po siya as one valid couple. Tandaan, dapat po lalaki lang ang kapair para mag-count po sa tasking nyo. So, next ang task two. Ang task two po ay Golden Love. Ito po ay nahihingi sa mga user na kung saan dapat kayo mismo ang makaka-receive sa mga kahit ka, sa mga room or kahit kaninong room, dapat sa inyo isi-send. Hindi po kay host, sa inyo po mismo. Next na task po ang task three. Ang task three naman po ay makareceive ka ng mga gift. Any kinds of gift. Pwedeng avatar, pwedeng exclusive gifts, pwede rin po ang iyong mga gift na nandyan sa may makikita mong mga gift. And then meron din ng mga lucky. Pero mas magandang hingin mo ay avatar at gift. So, yun. Next naman po, punta tayo sa weekly. Ito po ang weekly. Ito po ay mula Monday hanggang Sunday. Ito, lahat ng earnings na gift na na-receive mo ay makikita mo dito. Dito rin po nyo mache-check kung makakagraduate kayo. Kailangan mo maka-minimum na five K gift sa loob ng one week bago mag-Monday para makagraduate ka. Kapag nakagraduate ka, magiging official host ka na po ni Chatta. Kita naman dito sa daily task na ay sa weekly task po natin na kapag naabot mo yon, makakapag-open ka na ng live button at withdrawal rights. So, yun po ang tasking ninyo as student.
Next naman po, pa paano ba, paano ko makikita yung mga task ko kapag nasa room ka na? Dito po sa screen, kapag nasa room ka, may makikita ka po na student task. Pindutin mo lang po yan, makikita mo ang tasking mo. Next naman po ay, bakit kailangan pa maging student bago maging official host? Dito po kasi sa Chatta, ito po ay isang dating app na kung saan kayo as mismong host ay tinatawag din na matchmaker. Dahil po as your, ang work nyo po bilang matchmaker ay i-guide po si female at si male na kung saan baka naghahanap sila ng kausap, jowa, um, kaibigan, ganon. So, iba-iba naman po ang mai-encounter nyo dito. You as a host and as a matchmaker, dapat po marunong kayo makipag-usap sa mga user. So, yung couple na yan, habang ginagawa nyo, dapat po nakikipag-usap kayo sa mga user. Yung mga ka-pair nyo, kausapin nyo. Kasi pwede rin silang magbigay ng gift sa inyo, which is yung gifts na yan, pwede rin makatulong sa kita ninyo. Lahat ng gift na nare-receive nyo ay napupunta po sa diamonds ninyo. Ang diamonds ninyo, yun po ay iipunin nyo. Kapag naka fifty K na po kayo, pwede nyo nang i-withdraw. So, ang withdrawal po pala dito ay self-withdraw. Hindi ko na po hawak or hindi na hawak ng agent ang mga withdraw nyo. Kayo na po may hawak sa kita ninyo kung kailan nyo i-withdraw or bahala kayo kung saan nyo, kung kailan, saan o saan nyo i-withdraw yan. So, yun. Ang withdraw natin, ang withdrawal natin ay through GCash lang po. Pero kung wala kayong sariling GCash, pwede kayong gumamit ng iba. So, balik tayo doon naman sa task two. Bakit kailangan ng Golden Love? Ang Golden Love naman po kasi is morely yan sa user nyo lang mahihingi. So, kung wala ka po, kung mahiyain ka pong manghingi, hindi mo yan, hindi ka makakatapos ng tasking mo. Hindi ka matututo kung paano. So, yung task one mo is uh, task mo, parang student ka, para makipag-communicate ka po sa mga user. Makipagkaibigan, mag-collect ka ng mga followers, add friend, if add follow mo sila, add friend mo sila lahat, para once na ikaw na po ang host, pwede silang pumunta sa room mo. Yung Golden Love naman po ay tinuturo niya, tinuturuan kayo niyan para manghingi ng mga gift. So, una, Golden Love hingin mo. Tapos kung matimingan mo, gift naman ang hingin mo po sa mga user. So, marami na pong gifter dito sa Chatta. Pagalingan na lang po talaga at pakapalan ng mukha. <laughs> So, yun lang. Eh, um, totoo naman yun. Kasi dito po sa Chatta, kung mas magaling kang manghingi ng gift, kung magaling ka po mambudol, meron at merong magsisend sa'yo ng gift. Kahit yung pinakamababa pa yan, napakalaking tulong na rin po niyan. So, sa pagiging student mo, dapat dyan ma-process ang pagiging, um, kung paano mo i-assist ang mga user, paano mo i-assist ang pagiging, kung, kung yung tipong papracticein mo na yung sarili mo na hindi ka maging mahiyain. Kasi kapag ikay mahiyain at naging host ka na po dito, naku po, hindi mo matatapos ang tasking mo. Kasi once na host ka na dito, ikaw naman na mag-entertain sa mga user na papasok na patulong po sa couple, patulong po sa Golden Love, at kung may gift naman po kayo, baka naman, ganun po dito. Next naman po, paano kami makakagraduate? Para makagraduate po kayo, kung anong araw kayo sumali, doon na po kayo mag-start ng tasking ninyo. Yung daily, um, paalala po pala, yung daily po ha, yung daily task nyo, ay everyday din po yan nagre-reset. Every twelve A M in the midnight. So, yun. So, da, kaya po, mas magandang gawin nyo po yung tasking ninyo as student. Alam nyo ba kung bakit? Kasi as student pa lang, may earnings na po kayo. Kagaya ng task one, kapag naka fifteen couples ka, may seven hundred fifty diamonds ka na. Tapos kung maka thirty couples ka pa, may another one thousand five hundred diamonds ka. Same with the task two na Golden Love. Pero doon kasi five lang yung Golden Love at maximum po ay ten Golden Love. Overall po, kapag natapos nyo yan everyday, may four thousand five hundred diamonds na kayo. O diba? Dagdag na yan agad sa inyong earnings. Next naman po, balik tayo sa paano makakagraduate. Kailangan mo po makabudol, na tinatawag po naming budol dito, which is yung parang manghihingi ka ng mga gift sa mga user or sa mga pwedeng maswerteng magbibigay sa inyo ng gift. So, kung Monday ka po nag-start at sumali sa agency, um, Monday ka rin mag, um, lahat ng maiipon mong gift ng Monday hanggang Sunday, pagsasama-samahin po lahat yun. Kapag po umabot kayo sa five K, makakagraduate na po kayo by Monday. So, weekly po ang reset natin dito. Monday ng twelve A M midnight, yun na po ang graduation day na tinatawag nyo. So, para ma-check nyo kung nakailang gift na kayo sa loob ng isang linggo, pindutin nyo lang po yung weekly dyan sa student task ninyo. Kapag naabot nyo na yung, yung five K, five K gift, ibig sabihin makakagraduate na kayo. Pero huwag kayong titigil dyan. More pa kayong manghingi ng mga gift. Okay po? Kasi dyan sa mga gift ninyo, dyan magbe-base kung anong rank ninyo the next week kapag naging, naging official host na kayo. Ayun, naturo ko na kung paano ang tasking ninyo as student at kung paano kayo makakagraduate. So, meron po ako as your master, meron akong G C na kung saan kapag gusto ninyong sumali sa agency ko at mai-guide ko kayo kung paano kumita dito weekly, i-message nyo lang po ako sa aking Facebook, sa aking uh, Facebook page or sa chatta mismo para mag-guide ko po kayo all throughout sa first withdraw ninyo. So, madali lang po dito kay chatta, kapag naka fifty K diamonds ka na, pwede mo nang ma-withdraw ang earnings mo. Kasi po, mas mababa ang quota dito or ang minimum withdrawal compare sa iba, which is umaabot ng one hundred K pataas. Dito po, fifty K is nasa ten dollars na. Ang ten dollars pag ni-withdraw mo, ay naku po, walang kaltas si chatta, walang service fee. So, kung magkano palitan ng dolyar sa market, yun din po ang papasok sa inyo. So, yun po mga ka-T M, sana na-explain ko kung ano ang tasking ng student at kung bakit, kung bakit kailangan nyo muna maging student bago maging official host dito kay chatta. For the next video, ituturo ko naman sa inyo kung ano yung rank or yung paano yung kitaan na ng mga host kapag naging official host na po kayo dito kay chatta. Kaya everyone, happy earnings and more earnings to come pa. Join our T M family. Thank you!